Katinig, letrang T, na may tunog na T. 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 Tasa, tasa. T. Talong, talong. T. Tabo, tabo. T. Tinapay, tinapay. T. Tulay, tulay. T. Tuhod, tuhod. T. Tatlo, tatlo. T. Tela, tela. T. Tala, tala. T. Tipaklong, tipaklong. T. Trumpo, trumpo. T. Tuta, tuta. T. T. Tasa, tabo, talong, trumpo, tinapay, tuta, tuhod, tulay, tatlo, tela, tala, tipaklong. Lagyan ng check ang larawan na tinutukoy ng bawat salita. Tabo. Alin dito ang tabo? Ang tamang sagot ay tabo. Talong. Alin dito ang talong? Ang tamang sagot ay talong.
Trumpo. Alin dito ang trumpo? Ang tamang sagot ay trumpo. Tulay. Alin dito ang tulay? Ang tamang sagot ay tulay. Tatlo. Alin dito ang tatlo? Ang tamang sagot ay tatlo. Tala. Alin dito ang tala? Ang sagot ay tala. Tuta. Alin dito ang tuta? Ang tamang sagot ay tuta. Tipaklong. Alin dito ang tipaklong? Ang tamang sagot ay tipaklong.